Guys, nandito ako ngayon sa Gene Imperial Driving Tutorial. Sharing experience lang guys sa pag-additional code, code 3 saka code 8 sa new system. Explain ko sa inyo guys, sharing experience lang ha. Papasok muna ako sa Gene Imperial. Bago ko ano ito, tanggalin, video ko muna kasi naibenta na yung property ng tatay ko eh. Oh, guys, nakapasok na tayo sa opisina ko pero kasama <laughs> kwarto na to. Ngayon guys, explain ko sa inyo itong mag-additional code sa lisensya sa old system. Tapos new, ang old system itong 1, 2, 3, 8. Ngayon kasi nagbago ang system mula 2001 o 2000 o not 2019 ba yun. Eh ngayon, nahirapan sila mag-additional code. Dito na tayo sa new system na tayo ito guys. Oh, new system na yan. Kaya na-i-vlog ko to guys para sa kaya na-i-vlog ko to guys dahil maraming napipiki dito, lalo na sinabi ni ito yata ID ni Gio Dilion. Kasi napiki ang kasama niya. Ito ha, pakinggan nyo ng mabuti. May B2, E, O, E1, E1. Ito mga letters. May ganito, tapos may nag-alok sa kanila na mag-additional CD. Ganito guys. Pag ang mag-additional ka ng CD, kailangan naka-professional ng 4 years bago madagdagan ng CD. Ano? Proof na B2. Oh. Kailangan naka 4 years na ang professional mo. Proof na 4 years ha. Oh. May pagka 4 years na, dagdag ka CD. CD code 3. Tapos after 6 months CE. Oh. Ganito guys. Dito muna tayo sa non-prop. Non-prop tayo na AB. Halimbawa, kung may non-prop AB ka, B2, ay, oh, B2, 1 year pwede na i-prop. Pupunta ka ng LTO. Oh, pupunta ka ng LTO para i-professional mo. Halimbawa, professional 4 years kung ilang, hindi pwede yan. Kailangan ang B2 ang ano, yung kailangan may B2 ka. Step by step. Step by step. O, ganito guys, bago ka makakuha ng lisensya, may SP ka muna ng 1 month. After 1 month, pa-renew mo ng E1, ganito, may B2. Kailangan importante ko ito guys. Kasi truck to eh, yung close van. Ngayon, after, kung i-professional mo siya, oh, Ng 4 years, CD. Bago ka magdagdag ka ng CD. Okay guys ha. Ito, tandaan nyo to guys. Tandaan nyo ng maigi to guys. Oh, CD. Kung may CD ka na after 6 months, CE, code 8. Ganun lang guys. Pasensya na ngayon ako napaka-upload sa YouTube. Medyo busy talaga. Pero sa sunod, eh, continue ko na lang yan. Huwag kayong mag-alala yung mga ano ko, followers ko. Sa sunod reaction video yung mga aksidente. Guys, bago ako nagkaganito guys, nag-tutorial, ayan. Nandito ako ngayon sa Katipunan Street, Dipolog City. Pizza ngayon. Pizza ngayon guys, January 11, 2024. Babalik ako sa Manila 14 na may ticket na ako sa Tugo. Oh. Ngayon guys, para baka yung iba, nagbablog ako na wala akong experience dito. 2 years ako naging driving instructor dito sa Dipolog iDrive Driving School. Hindi nila, yung sa manager ng iDrive, hindi nila ano yung trailer. Kaya umalis ako. Pag alis ko, salamat din ako kasi ikot-ikot. Magkaroon din tayo na sa katagalan, magkaroon din tayo ng ganito guys. Oh. Trailer. Bago ang lahat ito, sumali din ako lang. Oh. Exclusive lang to sa Norte. 2013 to eh. Ito eh, pinaghirapan ko. Walang premyo yan. Pangalan ng ano. Ngayon guys, nakapag-ano din ako sa certification ng ano, Primus. Oh. May certificate ako kung sa construction. Oh. Meron yan guys. Oh. Mayroon ng NC3 sa bus. Ang sa trailer, yun sa articulated na iwan ko sa Maynila. Ito, sa Jolly Transport ako nito. 2008. Dami akong experience sa Trans Roadway. Pasalamatan natin. Si isa din ng pasalamatan ng God. Guys, God talaga. Siyang nag-guide nito para maano ko. Pero wala pa akong puhunan. Tanggalin ko muna itong ano. Kasi bago ako mag-ano, alis, tanggalin to. Kasi nabinta na ng tatay ko to eh. Bininta na yan ng para pag-alaga sa sarili ng tatay ko. Kasi siyempre, mga busy yung mga anak. <sighs> Basta yun lang guys ha. Pasensya na yung mga nag-message sa akin. Ang dami. Sakit sa ulo din minsan. Ano, marami na eh. Hintuin ko yun pag open. Kasi, ang laging itatanong nila sa akin, mag-helper sa akin. Oh, mag-training. Eh, wala pa tayo nito eh. Wala pa tayo nito. Darating na darating tayo dyan. Hindi lang trailer ang iano ko. May mga maliliit. Lahat, iano ko talaga.
Kaya ang inano ko guys, yung na-vlog ko yung ano, magandang ano din yun. Hindi ako maniwala ng mawala ng preno. Sa awa ng Diyos, nagmamaneho din ako na may mga company na ano, kahit sira, patakbo. Kaya ako, defensive talaga. Luger, ganun. Di ba guys? 6 minutes. Oh. Ikwento na lang natin guys kasi sa ganito tapos na. Tapos na tayo nito. Ito napagdaanan ko to guys. Mula ito, motor, 4 wheels, oh, 10 wheeler, matagal ako sa ano, iba vlog ko. Gawa ako na, ewan ko doon, pagbalik ko sa Adni Trucking, may anuhin ko doon. Ilagay ako pag ganyan. Mula maliit ang experience ko hanggang ano. Dito din sa construction. Marami akong experience dito hanggang sa Evergood Trucking na wala yung ano dito, Evergood Trucking. Tapos sa 2017, 17 na 19 nagsimula ang ano ko, the Agent Imperial 2017, 7 kumpanya ang pinasukan ko. Bakit? Ano experience din yun? Nagmaniya akong bullet. Explain ko lang yan sa sunod guys. Kaya yung magpa-additional code nito, kailangan alamin na hindi ka mapiki. Ito si Gio De Leon, eh, nag-ano siya eh, nagsabi, nagsama, nag-ano kami sa First South. Sabi niya, wala na ba ito? Wala na, new system na eh. Yung kasamahan niya, 30,000 additional. <laughs> Laki no? 30,000 nagpa-additional. Eh ngayon, nahuli siya ng MMDA. Ang record, ito lang. Ito wala. Oh. Di ba? Pakinggan nyo guys ha. May record dito. Ito wala. Nahuli ng MMDA. Kasi ang MMDA is ano ng LTO. Halimbawa, kung hindi mo mabayaran, ano ng LTO yan. Tapos yung mga city sa Maynila, hindi mo mabayaran, pasok sa LTO yan. Timbang pasok sa LTO. Kaya guys, panoorin nyo lang ano, magtanong lang din kayo sa ganitong ano proseso kasi may mga kakilala ako na driving school sa Maynila, Techno Driving, Articulated Training School. Nandun yung mga instructor yung kilala ko. Okay guys. Dandahan ako mag ano nito. Tanggalin ko to. Lipat ko dun sa ano ng lugar ng asawa ko. Okay guys.
Basta yun lang yung ano ko, sharing experience sa bagong system ng LTO ngayon sa additional code. Balikin natin na saglit lang guys ha. Kailangan may code B2 ka. O, code B2 na professional. O, 4 years professional bago madagdagan ng CD. After 6 months CE. Oh. Oh. Ang mahirap lang na ito kung professional E, 4 years, tapos magpa-additional CD ka, hindi pwede. Step by step. Alright guys, na lisensya ko. Oh, 1, 2, 3, 8 yan. Na. Okay guys. Comments lang guys. Saka pasalamatan ko rin yung mga GP Kaholo. Pasalamatan ko Nilboy Magallanes yung papasok sa akin sa Maynila. Yun. Tulungan ko dito yan. Pumunta din si GP Kaholo. Pero yung wag na lang. <laughs> Saka pasalamatan ko si Anthony Lizada, Mark Anthony. Pinakauna siya. Bye-bye.